Alam nyo ba guys na meron na naman tayong natagpuan na isang sulit na kainan dito lang sa lugar ng Quezon City at dito nyo lang yan matatagpuan malapit sa B. Luna Street, parting East Avenue. Bale ito nga pala ang Boracay Grill and Resto Bar na may pa-only breakfast na may mahigit na 20 putahe. Kaya para sa mga nagbabalak pumunta at kumain dito, ang landmark nga pala nila ay malapit sa Mercury Drug B. Luna at ang katapat lang nila ay itong Majesty Driving School. Kaya ano pang inaantay natin? Sugurin na natin sila! Bago ko po kayo i-tour at sabihin sa inyo ang mga informative details tungkol sa restaurant nila, ituturo ko muna sa inyo ang way papunta sa kanila. Ito nga pala ang East Avenue, Quezon City at makikita nyo na po ang stoplight. Kakaliwa po kayo dyan at ayan na po yung B. Luna Street. Tapos sa unang kanto, makikita nyo po yung Malakas Street na kung saan located ang ating naispatan na kainan, ang Boracay Grill and Resto Bar.
Hello po, nandito tayo ngayon sa Boracay Bar and Grill. O, ito po yung mga food na sinaserve nila. Ito pong Boracay Bar and Grill is nag-offer sila ng unlimited breakfast buffet na nagkakahalaga ng 159. Napakaraming mga in-offer nilang dish dito. 20 dishes yung matitikman ninyo sa halagang 159 pesos. Tuloy-tuloy po yung pa-buffet nila dito simula alas 8 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. Ito po yung mga food na in-offer nila. Ito po is solid Filipino food ang matitikman nyo. At since breakfast po ito, kompleto yan. May mga kagaya niyan, may mga ham, sausage, egg, breakfast meals, ayan po, ayan, mga breakfast, mga rice, gaya ng mga yang chow rice, tapos may fried rice, may tocino. At pagdating naman dito, masasabi natin silang parang hindi na rin breakfast eh, parang sakop na rin yung lunch buffet eh. Kasi nga, makikita niyo yung mga ibang mga putahe nila dito is good for lunch na rin. At yan, meron din silang yung, ano bang tawag dito, yung ginataang tambakol. Tambakol ba ito? Tulingan. So yan, ginataang tulingan po. Tapos may adobong manok po sila dito. Ayan, yan yung mga best seller nila dito, yung mga mabibilis maubos. Then meron din sila dito mga tortang talong, pritong bangus. Ayan, tapos may sopas din ito. At meron na rin yung ano, may mga ensalada, ayan. Tapos maganda pa niyan, unlimited drinks na rin po sila. Ayan, may iced tea and may pineapple. May service water din kung hindi kayo mahilig sa mga colored drinks. So guys, grabe, dayuhin nyo na sila. So ano pa nga bang inaantay natin? Tikman na natin to. Let's go! So guys, ito po yung mga pagkain na pinagkukuha natin dito sa buffet nila. And tingnan nyo naman, grabe, halo-halo na rito sa, ano ko, sa plato ko. Pinaglalagay ko na. Siyempre, susulitin natin to, 159 for 20 dishes. Guys, ulitin ko lang yung address nito ha. 65A Barangay Malakas. Ay, 65A Malakas Street, Barangay Pinyahan, Quezon City. Ang landmark po nito is kung alam po ninyo yung Mercury Drug sa B. Luna at yung ano po dito, yung Majesty Driving School. Pag nakita nyo po yun, makikita nyo na kagad yung malaking signage nila. Ayun na po, Boracay Grill and Resto Bar. So yan, grabe, napakadami. Hindi ko alam kung paano ko ubusin to. First round pa lang po to ha, pero pwede pa tayo dito magpabalik-balik.
So tikman na natin, bigyan natin ng honest review. At tikman natin kung karapat-dapat ba silang dayuhin dito. Kasi grabe, dami nito, nakakagulat, 159. Biruin nyo, saan naman makakita ng 159 na may 20 dishes. Napakadami. Tapos ang ganda pa ng ano, ang ganda pa ng server dito, yung ano nila dito, yung taga-serve dito. Kaya lalo kayong gaganahan. So ayan. Pakita nyo naman, halo-halo na to, ayan oh. Pakita ko po sa inyo, may tortang talong yan, meron siyang fried bangus, lumpiang Shanghai. Tapos meron siyang soup. Ayan, kita niyo yung soup oh. Tapos adobong manok, yan yung bestseller nila. Tapos yung pinag-aawayan na longganisa dati sa social media, andito ang dami, magsasawa kayo. At ang malupit pa niyan, meron sila dito ang ginataang tulingan. Yan, ito yung mga masasarap dito. Tapos meron din po akong kinuwang ano, itong luncheon meat. Natakpan na yung luncheon meat sa dami ng mga ano, pinagkukuha ko yan. O yan. Meron pa po doon, may mga sausage pa po doon. Tapos yung mga gulay na sitaw, tocino. <laughs> Ang grabe, hindi ko nakuha yung tocino. Favorite ko din yun ah. Pero dadaanan ko ulit mamaya yan, kukuha ulit ako nun. So, as of now, ito muna yung kinuha ko po. Kasi nga pwede naman tayo magpabalik-balik sa kanila dahil nga unlimited to. Tapos, only drinks na rin sila. O, puro daldal ako. Tikman na natin. Unahin natin itong ano. Adobong manok. Check. Kasi itong bangus, tikman na natin to. Boneless bangus. Yes, actually, itong mga pagkain nila dito, ordinaryong lutong bahay lang naman. Ito rin yung mga pagkain na niluluto ng nanay ninyo sa bahay ninyo. Hindi siya gaya nung ibang natitikman nyo sa mga karinderya, may maalat, may matabang. Ito quality talaga yung mga pagkain nila. Highly recommended ko po ito kasi nga, bukod sa budget friendly na siya, ang daming mga putahe. Gawin nyo, 159 pesos. At kabubukas pa lang nila last week. Kaya pwedeng-pwede nyo silang dayuhin dito at ano, sugurin. Kasi hinawakan ko na to, nagkamay na ako, naghugas naman ako ng kamay. Ito po yung lumpiang Shanghai niya. Hindi puro harina. Sarap. Ito naman, tikman natin to.
Okay. Lahat ng pagkain na rito, okay ah. Wala naman yatang hindi okay sa akin. Lahat okay. <laughs> Hindi guys, ito ah. Walang halong pang-hype dito ah, sa pagkain nila. Highly recommended ko to dahil masarap talaga. Saka, sigurado hindi kayo madidismaya kapag kumain kayo rito. Kasi nga, baka iniisip nyo, mura lang, 159, eh, nasakripisyo yung quality. Hindi po. Talagang ano, honest review, masarap yung mga pagkain nila dito. I mean, hindi naman ganun kasarap. Kumbaga, sakto lang na talagang ordinaryong lasa lang talaga ng mga pagkain na natitikman nyo sa bahay. Yung ano lang, tama lang. Kumbaga, wala kayong mapipintas kasi nga okay yung pagkakaluto at hindi naman maalat, di ano, hindi matabang. Okay ang pagkakaluto. Masarap. Masarap na rin para sa akin. Ito naman yung ano, torta oh. Ano to? Ano itong torta ma'am? May halong giniling ba ito? Torta is ano lang, plain ano lang to. Tingin ko egg lang to, tsaka may mga gulay-gulay, may mga carrots and stuff na kung anong pinaglalagay nila. Guys, kung gusto nyo pong ano sila mapuntahan or gusto nyo kumain dito, pwede nyo namang i-search muna yung FB page nila sa ano, sa social media. Hanapin nyo lang po yung Boracay Grill and Grill ang nakalagay doon, Boracay Bar and Grill. Pero ang talagang pangalan ng ano nila is Boracay Grill and Resto Bar. Nandun po lahat ng mga detalye at kung mga anong araw sila. Minsan kasi nagbabago-bago yung menu nila, nilalagay na rin nila kung ano yung mga menu nilalagay nila doon. Yung mga schedules po nila, nandun yung lahat. Tapos wazeable din naman sila kapag medyo malayo kayo rito, pwede nyo silang i-search sa Waze. Search nyo lang po yung name ng ano nila, ng store nila yun. Guys, ayun po yung honest review ko po dito sa mga pagkain nila. So, hindi na natin masyadong papatagalin yung ano nito, yung food review nito kasi nga, ano ko na, na-judge ko na kagad siya. Masarap yung mga pagkain dito at talagang dadayuhin ninyo kasi quality yung pagkakaluto. Tsaka hindi yung minadali, hindi yung ano, hindi siya yung dahil sa 159 eh, nasakripisyo yung quality. Hindi, masarap pa rin po talaga yung mga pagkain niya rito. Eh, so yun lang po yung food review ko. Masarap, quality, at yung dining area po nila, very aesthetic, malaki, malinis, at very presentable. Tamang-tama to sa mga birthdays, occasions. Tapos pwede rin po kayo mag-inom-inom dito pagdating ng gabi. Around 6 to 12, pwede kayong dumayo rito para Uminom at mag-video okay. Kasi may mga liquors din naman sila dito, may mga alak, may mga beers, lahat po yan pwede nyo makonsume dito. Kasi itong video okay nila is libre lang po ito. Kapag ka nag-dine in kayo dito sa kanila, automatic pwede nyo nang magamit tong video okay nila. One to sawa. So yun lang po guys ha. I hope nakatulong po ako sa company po nila na mai-promote tong business na to. At I hope po nakatulong sa inyo to sa mga naghahanap ng mga murang kainan dyan at yung mga kagaya nitong mga buffet and the breakfast. Hanggang sa muli, ito nga pala si Kuya Frank na lagi nagpapaalala sa inyo. Ingat po kayo lagi. Chill lang kayo and good vibes. Bye-bye! Boom!
끝없이 펼쳐진 노란색 주문이 넘버 7 그게 바로 너의 이미지.